Lobster. Lobster to, ate. Magkano dyan?
seven hundred one kilo.
seven hundred kilo.
Marami pa dito, oh.
Ano naman yan? Buhay pa? Buhay pa? Oh, grabe, seven
Nabenta one sixty.
one sixty. Hindi mo sinasabi.
Ha?
Bahala na mamaya.
Yung ulo, mura-mura doon.
Magkano?
one thirty, one thirty, bigyan ta.
one thirty? Grabe ang laki, ano? Apat hanggang tatlo hanggang limang kilo isang piraso. Ooh. Magkano kilo dyan, ate? one sixty. Good morning and good vibes mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa Mogpog, Marinduque, sa bayan ng aking unika iha. At narito tayo ngayon sa kasulukuyan sa kanyang rooftop ng kanyang bahay. Okay mga ka-Onyx, at ngayon dahil nandito ang lahat ng grupo ng aking office mate, ngayong araw ay Sabado at papunta ang ating mga office mate dito sa bahay ng aking unika iha. Kaya kahit papano ay syempre maghahanda tayo ng makakain natin. Kaya pupunta muna tayo ng palengke para mamili ng mga uulamin natin syempre. At yun din ay maghahanda tayo ng ilan pang mga pagkain. Kaya kailangan natin pumunta ng palengke at dito mag-i-stay yung ating mga office mate ng buong araw ngayon. Siguro mga alas diyes ng umaga sila darating dito. Samahan niyo ako, punta tayo ng palengke para makita niyo rin mga ka-Onyx yung ating palengke dito sa Mogpog, Marinduque. Yan po ang uh, bahay ng ating aking unika iha. Pero ngayon nasa Boac siya nag-i-stay at doon siya nag-aaral. So ngayon, punta tayo ng palengke. Malapit lang ang palengke rito mga ka-Onyx at maglalakad lang tayo. Mga ilang uh, metro lang ang lapit dito sa bahay na ito. Samahan niyo ako. Okay, ito yung pinaka-gate mga ka-Onyx, no? Bas lang tayo sa gate. Okay. And then, ito na yung pinakalabas ng bahay ng ating unika iha. Meron tayong kapitbahay na malaki ang bahay. Ito. And ito, bagong gawa lang ito mga ka-Onyx. Itong lugar na to. Ah, parang ano siya eh. May mga kantahan or tawag dito. Merong mga banda, no? Sa gabi naririnig ko may mga awitan, may mga kantahan dito. Parang bar siya, no? Bar restaurant. Ito, oh. Kita nyo ba? Ganda, no? Okay. Then ito lang yung kalsada.
Kabilaan, hindi siya ganun ka lapad ang kalsada rito mga ka-Onyx, no? Medyo makipot lang at may mga naglilinis, mga taga-barangay. Naglilinis ng kanal. Okay.
Pati rin hindi pa naangat ay.
Yan po. Naglilinis kayo, sir, ng kanal? Barado na? Ah. Yan, naglilinis nga sila ng kanal mga ka-Onyx, ano. Kaya, kaya andyan yung ating mga taga-barangay. Actually, no, nung uh, umalis tayo sa Calapan City tayo nang galing mga ka-Onyx talaga. At kasama natin ang mahal na Reyna roon. Umalis tayo doon ng araw ng Wednesday. Actually, Wednesday ay holiday yun, ano. Pero kailangan natin bumiyahe para maka-attend tayo ng meeting natin ng Thursday dito sa Boac, Marinduque para sa aming preparation sa official activities. Grabe yung mga ka-Onyx, yung biyahe natin na yun. Actually, dapat sa Pinamalayan ako dadaan, ano, from Oriental Mindoro, Calapan City. Uh, ang plano ko talaga sa Pinamalayan, Oriental Mindoro dadaan. Dahil pagka Pinamalayan, Oriental Mindoro, bangka lang ang sasakyan pero tatlong oras lang going to Gasan, Marinduque. So malapit na. So bumiyahe ako isang oras mula Calapan City hanggang Pinamalayan, Oriental Mindoro, isang oras lang yon, napakalapit. So magbabangka dapat, uh, siguro three hours lang ang bangka mula Pinamalayan, Oriental Mindoro going to Gasan, Marinduque. Kaya lang pagdating ko mga ka-Onyx, no, sa uh, sa, Pinam sa Pinamalayan, Oriental Mindoro, wala palang biyahe. Grabe. <laughs> Pero ang daming pasahero. Sobrang daming pasahero. Pero ang bangka, I'm sorry, may biyahe pala. Pero naka-reserve na sa fifty na pasahero. So, ibig sabihin, maliit yung bangka, ano? And then yung mga nakaraang araw, hindi nakasakay yung mga pasahero. Kaya yung naiwan, naka-reserve sila para sa susunod na kinabukasan na biyahe going to Gasan, Marinduque. Pero ang dami pa rin dumarating ng mga pasahero. Grabe. So nakiusap ako sa Coast Guard, ano, <laughs> nagpakilala ako na government employee. Pero, at meron tayong meeting na importante na kailangan gawin. Pero hindi pa rin tayo napagbigyan. Grabe. So wala akong nagawa kundi kailangan kong bumalik. Bumalik sa Calapan City. So, Bumalik ako ng Calapan City para bumiyahe, umikot. Kaya ayoko sanang dumaan sa Calapan City going to uh, Batangas, then Batangas to Lucena, then Lucena to Marinduque. Masyadong mahaba ang biyahe, iikot ka. Kaya nga hindi ako sumabay sa mga kasama ko, no, sa mga office mate ko. Pahinga muna tayo dito mga ka-Onyx. Kaya hindi ako sumama sa mga office mate ko dahil nga malayo, iikot. From Calapan City going to Batangas, magbabarko. Batangas, mag, uh, babas. Actually, may sasakyan naman kami dala. So may sasakyan, Batangas going to uh, Lucena, then Lucena going to Mogpog, Marinduque. Barko na naman. So dalawang barko, tapos mahabang biyahe. Kaya nagplano ako na dito dumaan sa Pinamalayan kasi isang sakay lang, isang oras. Then going to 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 Marinduque, tatlong oras. So kumbaga four hours lang nasa Marinduque na ako. Kaya lang dahil gano'n na nangyari, naku, grabe. Umikot ako, ang daming oras ng kinain sa akin. Kaya alam niyo ba mga ka-Onyx, dumating ako alas dose na. Alas dose na ng hating gabi. Umalis ako sa Calapan City, dumating ako sa Pinamalayan, uh, Oriental Mindoro is mga six pa lang, six A M ando na ako. Dahil walang barko, bangka, hindi, hindi kasya kami sa bangka, hindi na ako ma-accommodate. Naghintay ako, nagbaka sakali. So mga alas nuwebe na ako, mga eight or eight thirty siguro ako umalis ng Pinamalayan. Pagdating ko ng Calapan City, ang naabutan kong biyahe ay nine thirty A M. Then nakarating ako nine thirty A M, so nagbarko going to uh, Batangas from Calapan City. Then from Calapan City, uh, from Batangas City, <laughs> pasensya na, nabubulol. From, from Batangas City, uh, sumakay ako ng uh, tricycle. From Batangas Pier, sumakay ako ng tricycle, dalawang, uh, dalawang jeep ang sinakyan ko papunta ng terminal pa ng Batangas. Pagdating ng terminal ng Batangas, uh, sumakay naman ako ng bus going to Lucena. So, alauna yon. Suma, nakasakay ako ng alauna sa Batangas uh, Grand Terminal. And then, uh, mga alas kwatro trenta na ako dumating sa Lucena. And then sa Lucena Pier, nakaalis ako ay mga six thirty to seven P M na. So nakarating ako ng uh, dito sa Marinduque sa bahay mismo, mga alas dose na ng hating gabi. So grabe. Hirap. Yun yung karanasan natin mga ka-Onyx, no. Ngayon, nandito na tayo. Ilang lakaran lang. Andito na agad tayo sa palengke. So lakad na tayo, ano. Ito na agad yung palengke ng Mogpog, Marinduque. At bibili lang tayo nila natin mga makakain, mga ka-Onyx, para sa darating natin mga ka-office mate. Yung mga ka-office mate ko na yun, sila yung mga nakasasakyan, no? Dalawang sasakyan yung dala at umikot going to Marinduque.
So, yung activity kasi natin ngayon medyo malaki. Kaya dalawang sasakyan yung dala natin. Marami mga V I Ps na darating. Maraming participants. Kaya kailangan ng sasakyan para hindi masyadong mahirap pagbiyahe-biyahe. At sa paggagamit, paggagamitin dito sa activities natin sa Marinduque. Ito na yung mga isda dito mga ka-Onyx. Ito, tilapia. Mga isdaan. Tingin tayo rito. May maganda-gandang isda.
Pahiwas, sir.
Hiwas po ang tawag dyan.
Ito po, opo, hiwas, sir. Ari po yung warag-warag ay.
one thirty.
Naihaw din po. Ari po naman ay, oh. Pwede sabawan, sir.
Ihaw lang sa warag-warag.
Pwede prito, sir.
Prito.
Na-prito, opo. Natiga.
Okay. Pigang paksiw yan.
Opo, paksiw po.
Okay. Anong isda to, Nay?
Ah, mabilog. Mabilog.
Magkano ang mabilog?
two forty, ah, bigay ko ng two forty ang kilo.
two forty. Hanap mo na ako.
Pansigang. Ganun yan, oh. Tinatagtag na yun.
Ah, okay. So ito may mga isda rin sila, no? Tingnan natin. Hiwas, mabilog. Magkano kilo dyan ay kaya?
one eighty.
one eighty. Pusit. Tingin pa tayo dito banda ng mga isda nila. Ayan. one twenty. Anong isda to, Nay?
Gulyasan po, sir. Tagay.
Dulyasan, one twenty.
Ang sa ulot buntot po, ito ay two forty.
two forty.
one sixty pag buo ang kilo.
one sixty. Anong isda ito?
Gulyasan.
one sixty pag buo?
Pag buo ang kilo.
Pag buong, pag kinuha lahat.
one sixty ang kilo.
Pag kinuha ng ano, one sixty. Pagka, okay.
one sixty ang kilo. Kung ilang kilo yan, basta ating bangin mo, basta one sixty ang kilo.
one sixty. Pero pag hiwa na, magkano?
two forty ang laman.
Ah, ang laman.
one twenty ang ulot mo.
Ah, ito yung ulo at buntot, one twenty. Yun, ulo at buntot, one twenty. Okay. one sixty. Tingnan natin mga ka-Onyx.
Sir, bili na po. Meron na pong hiwas, sir. Gulyasan, tulingang maliliit, kurot-kurot, sir. Bulador.
Borador yan? Borador?
Bulador po, one hundred lang per kilo.
Okay. Ano isda to, ate?
Mabilog po ere.
Ang magkano sa mabilog?
two hundred pa ulot buntot.
two hundred ang ulo at buntot. Ang laman?
three hundred po.
Mahal, no?
two eighty na lang po. Last na lang yan.
Oo. Sige.
two eighty.
Tingin muna ako dito, ate. Tingin pa tayo rito. Mga ka-Onyx. Mga isdang Anong isda to ate?
Sir, ito ay dugso.
Magkano dugso?
three twenty po sa laman, two forty po dito ay.
two twenty sa laman, two forty.
three twenty po doon ay.
three twenty.
Oh, two forty po dito ay.
two forty sa ulot buntot. two forty ulot buntot, dugso. two eighty.
Lapu-lapu, bulaga, labahita.
Bulaga, labahita. Oh, mahal. Ulo. Ulo ng dugso. Magkano po yan? Ang laki ng pusit nila, oh. Ano nga to, ate? three hundred? three hundred? four hundred.
Ay, maganda niya sa baba. Saan?
So, meron mga bagong dating na dulyasan. Ang lalaki.
Laki oh. Ano ka pangkain na ng tao yan?
Laki. Ilang kilo yan, ate? Kakain na raw ng tao yan, ah. Ilang kilo yung isang buo niyan?
Mga may apat, may tatlo.
Apat. Tatlong kilo. Ang lalaki. Grabe ang laki, ano? Apat hanggang tatlo hanggang limang kilo isang piraso. Oo. Magkano kilo dyan, ate? one sixty.
Wow, Michael.
Ah, hello po, kamusta?
Nagano ka ho, ito pa rin. Ano? Kailan ka pa umuwi?
Nung Wednesday po.
Ah,
Wednesday. So, kapitbahay natin si ate, si nanay. So, meron pa rin palang isdaan dito, ano, sa bahaging ito. May mga lobster sila, oh. Ayan, oh. Lobster. Lobster to, ate. Magkano dyan?
seven hundred one kilo.
seven hundred kilo.
Marami pa yan dito, oh. Malalaki.
Tingnan natin. Ang dami naman yan, ate. Saan pa galing yan? Ang lalaki, ah. seven hundred ang kilo.
Sa iba po eight hundred po yan sa iba.
Saan galing yan?
Santa Cruz po. Buhay pa po yan, oh.
Grabe naman, laki naman yan. Buhay pa? Buhay pa? Oh, grabe, seven ah.
Saan nyo pa nakuha yan ate? Bayalakan? Saan pa nakuha yan? Saan pa nakuha?
Santa Cruz pa yung nahuli.
Ah, ah Santa Cruz.
Santa Cruz.
Okay. Sayang, di tayo mayaman. Alimango wala. Tsaka hipon.
Wala. Hipon. Ayan po hipon.
Pero, pero, ah, hipon meron. Pero nauubos din yan.
Opo. May mga, ano, yung iba po niya, may mga may-ari na iba niyan.
Ah, naka-reserve na sa iba. So, mga mayayaman.
Meron pong ano, meron pong merong ano po ay, meron pong walang may-ari, meron pong ano, yung iba pinakatabi. Hindi ko pala po inatabi, ina- inatib, bagawa po ng, sila po napapili ko ano po gusto nila, kung malaki o maliit.
Ah, grabe ang laki, no?
Ayan, akin yan ah.
Buhay pa. Salamat, ate, ah.
Bakit may ibang may-ari niyan daw? May naman.
So, seven hundred ang kilo ng kanilang lobster. Mura na raw yun, mga ka-onyx. Ang lalaki pa, buhay pa. Bihira ako nakakita ng buhay pang lobster. First time. Mga lapo-lapo po. Ano bang isda yan, ate? Anong isda?
Tulingan po.
Tulingan na maliit.
Naga-vlog ka po. Tulingan maliit.
So, bumili na rin tayo ng tulingan na maliliit. one hundred, one hundred eighty ang kilo.
Tulingan po. Kurinting po kung one hundred eighty. one eighty.
one eighty ang kilo. Okay. Sige. Bibili sana tayo ng karne, no, ng manok. Kaya lang di natin alam kung ang gusto ng ating mga kasama. Medyo sawa na kasi kami sa mga karne, ganyan. Kasi puro karne na lang during mga events, mga activities. Kaya isda naman ngayon. Magkano naman sa pusit mo, ate?
Kaya po ay eh. Abi ata one sixty. one sixty.
one sixty? Hindi mo sinasabi.
Ha?
Abala na mamaya.
Yung ulo, mura-mura doon, oh.
Magkano?
one thirty, one thirty, abi kita.
one thirty? Anong luto naman yan?
Ay, adobo din lang sa gata. Pwede, pwede calamares mo na niya, pagiling mo.
Adobo sa gata.
Pwede pagiling.
Walang magluluto eh, no? So ito naman yung kanilang mga wet products, karnihan. Mga karne ang makikita natin dito. Ay, mga karne. Manok, baboy, baka. Pero dati may nagbebenta rito ng every Thursday may mga kabayo rito, mga ka-onyx, kabayo. Kabayo ate, wala pa? Anong araw nagbebenta ng mga kabayo rito?
Pag minsan ay Huwebes, pag minsan Sabado at Linggo. Pero pag yung kabayo, ordinary sa ano, sa parteng Boac sa Ilaya, meron nagkakatay dito.
Buwak. Pero pagka-holiday rito, minsan nakita ko may kabayo rito din da, di ba?
Oo, meron po yan, meron. Dito eh, wala man pong nagkatay ngayon.
Kabayo. So, ngayon wala.
Mga karabaw, baka naman po, pag Sunday lang po yun.
Sunday, kalabaw baka. Ay mga ka-onyx, no, may mga kabayo rin dito pagka mga special day. Pero Sabado Linggo, baka kalabaw naman. Mga baboy. At tayo, tingin tayo rito ng manok nila.
Chicken feet. Chicken feet. Manok. Manok. Manok.
fifty-three pala. Uy! Ay, sir.
Oh.
Oy, oy, sir.
Musta?
Kumusta po? Masaya na dun sa sa linya mo?
Saan? Ah, masaya na ba?
<laughs>
May?
May aloha na dun.
Oo nga eh.
Masaya na. Doon sa may atin doon.
Oh, alo, ano ba yun?
Alo, bar, restaurant, masaya doon.
Bar o ano?
Mura ang pagkain.
Bar, restaurant. Mura doon? So, yung dinaanan natin na restaurant kanina, mura daw ang pagkain doon, sabi.
Oo, sige, Nini.
Hindi pa nga ako nakapunta ron eh.
Pasyal ka. Affordable.
Sa inyo ba yon?
Man, may-ari ng hotel dito.
Ah, hindi. Ah, sila.
Pero yung nagamanis doon ay ninang ko sa kasal.
Ah, ganon, yun ang sa kasal.
Magandang balita, sir.
Ano, ano maganda balita?
Kailan ko dumating, sir?
Nung Wednesday.
Ibig sabihin ay dito ko lang nag-stay, hindi.
<laughs> Ha? Ano magandang balita? <laughs>
Yung baga lupa mo rin ay ano yun sa iyo, yung sa iyo, ah, sa iyo napapunta ang pangalan, ano?
Oo.
Pangalan sa iyo.
Okay.
Eh, mm, benta natin yun.
Ano na?
Gusto mo bumili ay.
Yon! May gusto bumili? Magkano? Milyon lang?
thirty po yan, twenty ang sukli.
So, ito yung kanilang uh, mga kakanin.
Kakanin.
Bibingkahan, ano?
Puto.
Mga bibingkahan, puto. Dito, bili tayo kay ate. Magkano yan, ate?
one sixty.
one sixty talaga. Anong pangalan mo, ate?
Musa.
<laughs> Ate Moss. Kapit-bahay namin si Ate Moss. Gumagawa sila ng mga bibingka. Tapos dinadala rito sa palengke. So yan lang, wala ka ng ano, bibingkang kanin. Ito ay bibingka. Wala na yung bibingka mong ano?
Puto po yan, puto. Puto.
Wala na yung bibingka mong isa?
Wala man.
Bibingkang bigas.
Bibingkang bigas? Ubos na?
Walang nagdaraan.
Wala na.
Wala.
Sige. Ito na yung pinakamaganda mo.
Tire na.
Pinaka...
Ayun kuya, oh, masarap din yun, oh.
Wala akong lalagyanan eh.
Parehas po yan, ah. Ikaw bag na lang limang piso. Pahingi daw ikaw mag, Mariko. Limang piso.
So dito tayo sa mga prutasan. Mga fruits ang ating nilalakaran ngayon.
Ikaw mamili na ng agulay. <laughs> Agulay.
Ha.
May langka.
Langka. Ha.
Kaga na nining kalaki.
So yan. Puro prutas naman yung ating pinupuntahan ngayon dito, ano, sa palengke.
Wala na siya. Ito naman ang kanilang dry goods, no? Yung mga daing, mga tinuyo. Saan pa galing yan ay? Balanacan?
Ha?
Saan pa galing yung mga tinuyo ninyo?
Sa Santa Cruz at saka Balanacan.
Santa Cruz at Balanacan.
Pili na. Nag-vlog ka lang.
Ah, opo.
<laughs>
Ay, mga tuyo, dilis nila, no? Okay, pauwi na tayo mga ka-Onyx. Ah, hindi naman natin nabili lahat yung gusto nating bilhin, ano? Dahil hindi ko rin alam kung ano yung gusto ng ating mga kasama. Kaya hintayin, hintayin na lang natin sila, no? Bago tayo bumili ng kumpleto mga ricados. So yung isdang nabili natin, nasa four hundred, isa't kalahating kilo. And then bumili tayo ng ng biko, no? Biko ba ang tawag ng kakaning malagkit? Nasa one hundred sixty. And then two hundred forty naman yung maliliit na tulingan na bili natin mga ka-Onyx. So yung ibang mga sahog mamaya na lang natin bilhin. Medyo ang bigat na nung dala natin ito. Kaya nahirapan tayong bumili pa ng iba. Tsaka masyadong masikip sa palengke mga ka-Onyx, ano? Tsaka hindi ako makapag-desisyon kasi kung ano yung gusto nila. So sila na lang yung pabibili natin mamaya ng ibang mga sahog na lulutuin. Total malapit lang naman yung palengke natin. Ano? So sandali lang siya lakarin. Dito na tayo ngayon sa malapit sa ating bahay, ano? So yung mga kapitbahay natin. So ito yung bagong tayo rito mga ka-Onyx, yung kinukwento ng ating kapitbahay, yung nagbenta ng ating uh, lote kanina. Ito yung Aloha Garden Bar and Restaurant. So mura daw dito, ano? Mura daw dyan, tsaka uh, may banda. So siguro baka yayain ko yung aking unika iha dyan, ano? So ito na yung ating bahay. Dito na tayo ngayon. Kanina maalala nyo, nakausap natin yung ating kasama sa may karnihan. So nagkwento siya sa akin na yun nga, ako baka makagat tayo ng aso, no? Kasi dito pala sa Marinduque, grabe ang rabies outbreak. Ang daming namamatay dito mga ka-Onyx, no, dahil sa rabies. Pati mga kambing, mga kalabaw, pag kinagat ng aso namamatay. Kaya grabe. Kaya napadaan tayo kanina dun sa sa may aso, medyo na-alarma tayo.
Yun na ng outbreak dito mga ka-Onyx pagdating sa rabies sa mga aso. Grabe. O, balik tayo dun sa kwento natin, ano? Kanina yung kasama natin. Yung binilhan natin yung may-ari ng karne. Sila yung may-ari dati ng bahay ng lote na to. Itong lote na to, sila ang may-ari nito. And then ibinenta sa atin, pinatayuan natin ng bahay para sa ating unika iha. At yun nga, sabi niya sa akin, yung Aloha daw bagong tayo dyan ay mas mura daw at mas maganda, maraming <laughs> live bands. So, yung mga taga-dikes, no, taga-Buwak, yun yung kapital dito sa Marinduque province, no, yung Buwak, merong dikes doon na kilala. Parang ang tema ay ganyan din, may banda, ay dito na raw nagpupuntahan sa Aloha. Katapit, kalapit lang ng bahay natin. Kaya siguro baka subukan natin yan kasama yung ating unika iha. Hindi naman tayo iinom, kakain lang. And then manonood kung ano yung meron palabas sila. Yan. So, eto lang yung bahay ng aking unika iha. Dito tayo nag-i-stay pagka nandito tayo sa Marinduque. Pinagawa natin ito para sa kanya. Kompleto naman dito, ano, mga ka-Onyx. Uh, may C R. So, ito yung likod niya. Yan. So, may dirty kitchen. Ah, uh, ito. Oops, sorry. Hinangin yung pinto natin sa harapan eh. Kaya ang ingay. Ito naman yung kwarto ng ating unika iha. Yan. Ito yung pinakakwarto niya. Pero bihira siyang matulog dito. Bumibisita lang. Minsan, pagkasama niya ang yaya niya, pag nandito ako, magkasama kaming natutulog dito. Sinasamahan niya ako. Pero ngayon, dahil sobrang busy na talaga mga ka-Onyx. Grabe, sobrang mag-aral yung aking unika iha. Ang sipag mag-aral. Naalala niyo yung aking unika iha, no? Yung kasama namin sa San Jose Occidental, Mindoro. No? Uh, kasama namin siya nagbakasyon doon. Hintayin lang natin yung ating mga kasama. Maya-maya alas nuwebe hanggang nine thirty yung usapan natin na darating. And then, pahinga na tayo, sandali. Tapos, uh, maglilinis tayo sa buong paligid. Sa mga prutasan natin, pakita rin namin sa inyo yung mga ka-Onyx. At habang nagluluto yung ating mga kasama later.